Dalawang malaking pasabog ng Eat Bulaga, pinaghahandaan pati ng kalaban. Mga special guest dapat ding abangan. Mga dating Dabarkads kasama din. Dabarkads Nico Maine, nagpakita na ng kanyang talent. Ngayong Lunes nga June twenty-three, ay napanood na nga ang pinakitang talent ni Dabarkads Nico Maine, na kung saan nga, ay kumanta nga ito, na tila nanunood nga tayo ng The Clones, dahil nag-ala Britney Spears nga si classmate Nico Maine dito. At dahil natapos na nga si classmate Alan na unang ang nagpakita ng talent, at si classmate Nico Maine naman ngayon. Ay ayon kay Bossing, ay si classmate Ian naman ang magpapakita ng kanyang talent bukas June twenty-four. Samantala, talaga namang ngayon pa nga lang, ay dapat nang abangan ang dalawang malaking pasabog ng Eat Bulaga, na mangyayari nga sa July. Pero, ano nga ba ang dalawang pasabog na ito, na ayon pa nga sa ilang mga netizens, ay maging ang katapat ng Eat Bulaga sa noontime, ay pinaghahandaan din ito. Ito nga ay ang dalawang selebrasyon ng Eat Bulaga, na sineselebrate nga ng mga Dabarkads, ng July one, at July thirty. Matatandaang, may dalawang malaking selebrasyon ng Eat Bulaga, na bukod nga sa kanilang anniversary ng July thirty, ay isa pa nga sa mga dapat nating abangan sa July, ay ang July one, na matatandaang nangyari ang makasaysayang paglipat ng mga Dabarkads sa T V five, o ang T V J and the Dabarkads, Moving Forward to T V five. Na tinawag din ng pambansang araw ng isang libot isang tuwa ng mga Dabarkads. Dahil ito naman nga ang anniversary ng mga Dabarkads sa T V five, at bilang isang kapatid. Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang, dahil ano nga kaya ang inihanda ng mga Dabarkads dito. Dahil bukod nga sa gagawing prod number ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga sa July one, ay dapat din nga nating abangan ang iba pang mga surpresa, announcement, at iba pang inihanda ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, para sa anniversary nila sa T V five sa July one, twenty twenty-five. At syempre, isa pa nga sa mga dapat abangan, ay ang mas malaki pang selebrasyon ng Eat Bulaga sa July thirty, twenty twenty-five, o ang forty-sixth anniversary naman ng Eat Bulaga, na pwede din nang i-celebrate ng Eat Bulaga ng Sabado.
Na talaga namang paniguradong mas pasabog nga ang mga mangyayari dito, dahil mas malaking selebrasyon nga ito ng mga Dabarkads, dahil ito nga ang forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga. Na matatandaang may inihanda na ngang design si Boss Joey para dito, na paniguradong makikita natin sa t-shirt ni Boss Joey sa kanilang forty-sixth anniversary. At dahil forty-sixth anniversary nga ito ng Eat Bulaga, ay dapat nga nating abangan ang mga gagawing prod number ng mga Dabarkads, na paniguradong magiging pasabog. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hindi nga lang yan, dahil gaya nga ng announcement ni Bossing noong June five, twenty twenty-five, ay dapat ngang abangan ang mga maglalaro sa Gimme five, sa kanilang forty-sixth anniversary, dahil ang mga maglalaro nga dito, ay ang mga sumali noon sa mga naging tatak Eat Bulaga segments, gaya nga ng Little Miss Philippines, That's My Boy, Macho Man, Mister Pogi, Laban o Bawi, at marami pang iba. Na tila magiging reunion din nga para sa mga legit Dabarkads na mga sumali dati sa Eat Bulaga, na mga magbabalik nga para muling makisaya sa Eat Bulaga at sa mga Dabarkads. Hindi nga lang yan, dahil dapat din ngang abangan, kung may mga special guest din ng Eat Bulaga para sa selebrasyon nila na ito, gaya nga ng mga dating Dabarkads. Na mababasa nga sa ilang request ng ilang mga netizens. Ganun na rin nga, ang magiging announcement din ng Eat Bulaga para sa kanilang forty-sixth anniversary, na matatandaang palagi nang may pasabog na announcement ang Eat Bulaga kapag anniversary nila. At kung ano nga ito, ay yan nga ang dapat nating abangan. Ganun na rin nga, ang posibleng pagpasok ng mga bagong segment ng Eat Bulaga, dahil wala pang ang bagong segment na pumapalit sa natapos na segment ng Eat Bulaga na Foreignoy. At dagdag pa nga dyan, ang malaking posibilidad ng pagbabalik ng ilang mga dating segments ng Eat Bulaga. Gaya nga ng Purinay, Plastic ni Juan Project, Laban o Bawi, Singing Soldier, at marami pang ang iba. Dahil mga nabanggit na rin nga ito ng mga Dabarkads, o mga napag-usapan ang mga segments na ito sa Eat Bulaga kamakailan lang.
Na matatandaang mga napag-usapan na rin natin noon. Lalo na nga't kung inyong matatandaan, ay may ilan na rin ng mga nagbalik na segments ang Eat Bulaga, gaya na nga lang ng The Clones, na binase nga sa Ikaw at Echo ng Eat Bulaga noon. Foreignoy, o ang dating You're My Foreignoy. E-Best Scholars. At Isang Lapis Isang Papel Project. Na marami nang ang mga nag-aabang ng mga pagbabalik ng mga ito sa Eat Bulaga ngayon pa lang. Na dahilan nga kung bakit mababasa ang ilang comments na ito ng netizens, na maging ang katapat ng Eat Bulaga sa noontime, ay siguradong paghahandaan din daw ang dalawang selebrasyon na ito ng Eat Bulaga. At dahil extended nga ang selebrasyon ng Eat Bulaga sa kanilang forty-sixth anniversary, na aabot nga ng October, ay isa din nga ito sa mga dapat abangan sa Eat Bulaga. Dahil susugod naman ang Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Sydney, Australia, sa October five, na syempre, ay gaya sa nangyaring Hong Kong Fest na kung saan ay kasama din ang ilang mga Dabarkads, ay hindi din nga lahat ay makakasama dito. Na kung saan, ay mukhang hindi nga ito ang huli, dahil tila may mga susunod pang ang mga pagsugod abroad ang Eat Bulaga, na dapat nga nating abangan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?